Ako nga mama na mama may ginransack imong office.
Mm.
Mm.
So pag-abot na ako sa ka, ayaw ma ako pagtabi nga. Don't move anything, ayaw pagtabi nga, huwata ako. Agad pag-abot naton makon i-account naton kung ano ro naduga.
Mm.
Mm. So bukon gid gali ikaw ma'am ro mismo nakakita
Mm, mm.
Akong janitor.
nga ah, okay.
So imaw ro una nakapan-o.
Kasi siya yung aking gabuy ka ako mga yabi.
Hmm.
Ah, okey.
Mm.
So kamusta do ah, all rooms naton yung mga yabi habit-bit et nakaw.
Bitbit na na ro yabi tanan kasi nakabutang imaw di karon sa ibabaw ka akong cabinet.
Hmm. Mm.
Paano naka
Bitbit na tanan, all rooms. Bitbit na.
All rooms gid ah.
Mm.
Mm.
nakas siin do nakabutang do yabi it aton nga eskwela?
Kato sa
Naka, naka, may box imaw.
Sa sa ba, may may bag.
Oo, naka-box imaw.
Mm.
Hmm.
Parang transparent imaw nga Tupperware nga di karon imaw.
Hmm.
Ah, black anang color galit tapos transparent anang takop. Di karon sa ibabaw ito.
Agwa na utana na binalik.
Mm.
Oh, bi- or tendency siguro kato ay mabalik pa ta sanda o dahil butangan
Ah, mabalik pa gid ay mao.
Mm.
Mm.
Duyin gid aron ma'am, do possible nga
tanda doon yabi. So,
Gamiton na.
matabo.
oo, mabaylo kami tanan makaon gid kandado.
Oo.
Oo.
Mm.
Pero bukod ma'am sa duyon nga mga susi nga nabuog, alin pa rong mga nakita ninyo nga mga naduea iya ma'am?
Oh, so far amon pa nga ano hay ako niya coin coin mga coins na akon sa sa candy jars.
Sabaw.
Oo.
Hmm.
Ah, sa jar.
Oo.
Candy jars kasi yan.
Hmm.
Oo, okey.
Puno yan ng coins. Dahil every time nga may coin ro ako nga wallet, ay mabug-at yan sa wallet sa akong
Mm.
Mm.
mga oh, so ikaw na akong ginabutang.
Mga
Inubos man nanda ma'am.
Ubos nanda.
bana-bana nimo, mga pila, mga pila, two hundred plus pesos.
May sa mga two hundred plus man siguro. Siguro one peso, two
Mm.
Pero may kwarta man di kara ma'am.
pesos. Ro kwarta that is supposed to be sa steel cabinet.
Mm.
Do kwarta nga income namon dun sa water
Mm.
Hmm.
kasi ro mga water it kada room say naga ano ro mga parents or mga teachers.
Hmm. Nagaangamutan.
Oo, para sa water it mga unga para hindi sana magbago.
Hmm.
Mm.
Mm.
So, igto ron sa steel cabinet pero samad abi ro steel cabinet kung sambilog.
Hmm.
Mm.
Gintungtong nanda pero wa medyo wa man nanda gitabing ro kwarta.
Do
Hmm, so basi
Alipatan
kwarta no.
alipatan anana.
siguro. Oo.
Oo.
Okay, okay.
Sige, gin oh, gin close na na tanan-tanan do ako niya curtains kasi nakalaso yan eh.
Oo.
Hmm.
Mm.
Ah.
Gin close na natanan para siguro hindi ma-notice nga may naga-flashlight iya sa sugod
Oo. Oo, oo.
Nga may tao sa
or may tawo iya sa sugod.
kasi nakabukas tara eh.
Mm.
Ganyan yan eh, nakatali yan lahat
Oo, naka makaron 'no,
Oo,
eh.
nakalaso.
nakamatay.
Oo, nakatali kung tanan.
Hmm.
Ano nagapati ka ma'am nga bukon niya man sambilog do suspect
Oo.
Bukon yat sambilog.
kara?
So may giban.
Kasi may ako ni tabi nga reports nga nagaabot iya kakon do mga neighbors namon nga nagahambal nga may naga may mga teenager nga nagasugod iya
Mm.
Mm.
nga mga uwat kamisita
Mm.
Mm.
ag dis oras at gabi.
Mm.
So minor de edad ra imong ginapatihan niya
Us-
Minor de edad.
nagasuod.
usually mga minor de edad abo matabi kaso.
Okay. Aman um first time ta ra natabo.
First time
First time.
Mm.
ag akong kitang piliino hay exempted exception kami sa tanan nga schools nga ginasinugod.
Ha.
Oo, may mga kamo hay wa pa gid ah, natakawan, oo.
Oo, this is the first time. Wa pa gina never, never. This is the first time.
Pero kamusta na tondo area nga ratday kara nga inyong eskwela ma'am?
Hmm.
May mga C C T V ra para ma
Oo.
May C C T V ro barangay, gin-request na akong sikap katon kap ret nga regalado kung
Mm.
Mm.
butangan kami it sambilog sa may gate area. May una ron pero wa ka side kung ano status sa C C T V na
Mm.
Do aton nga eskwelahan nga ra ma'am may gwardiya iya ra?
Yes, we have.
Mm.
Kung gabii may gwardiya?
Ay, uwa.
Ay wa,
Oo, wa.
Daily daw, daytime lang.
pang-adlaw lang gid.
Mm.
Mm.
Oo, pero wa tat C C T V iya sa sueod?
Uwa C C T V. Pero aton pat ang supposed To be nga plano pat anamon hay na next year dahil abo-abo ni katro among M O O E budget.
Hmm. Mm. Oo,
Hmm.
<laughs>
oo.
Ikaw ikaw oo,
Makaron abi limited.
Limited pa lang.
ikaw iya ro principal, ma'am?
Yes po.
Mga pilang years na ikaw iya principal, ma'am?
Mm.
I was assigned here twenty thirteen.
twenty thirteen
Hmm,
Hmm, buhay yaman.
pa.
buhay-buhayan man.
So
After the retirement of my mother.
Hmm,
Ah,
Kasi
okey.
ikaw do nagbuhos.
mamanda, ag aw amon nga bagay ay just
ikaw ro nagbuhos.
Sa
ano ka man sa likod ng
Sa likod na.
likod lang gid ng eskwelahan.
eskwelahan. Oo.
Oo, oo.
Oo.
May gusto ikaw nga ipaabot sa dayang nag-obra kara?
Mabuoy.
Well, ano gid abi ro andang mabuoe ay usually ro schools man lang ay intended for the welfare of the learners.
Mm.
Mm.
Yes.
Agro aton nga mga wa man kami ga ayaw it mga finances, no?
Mm.
Yung mga financial namon nga ano wa gid namo ginaayaw dahil may mga lesson yun kita sa ibang schools.
Correct.
Mm.
Oo.
No, oo. So, duyon yang gid uh, sinakon nga ni kami supposed to be ro exempted, exception sa
<chuckles> Oo, wa tagali.
Mm.
lahat ng mga gintakawan nagmakaon sa bilog kami sa gintakawan nga school.
Mm.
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 Oo, may laptop nga nakita sa lamisa, ah, wa man ta
Oo.
Laptop ron it akon nga teacher nga kahabi abi nag-overtime kami.
ginbuoe? Oo.
It's because of the career progression.
Mm.
<laughs> Para gali na lang isang lamisa, wag gid na nang pagtabi nga.
Mm.
Mm.
Kaya abi ro mga ga, ga pari-class nga mga teachers for promotion.
Mm.
Hmm.
Mm.
So maded nag-deadline ako kahapon ko anda nga mga papers. So nag ano kami nag-overtime. Ag rondaya nga laptop gingamit an, may mga teachers abi, may five ako nga ka-teachers nga with laptops.
Hmm.
Supposed to be ito on sa e-classroom. Duyon sa bilog do ana nga ginbutang iya. Dahil nga ginaiwan ng iya.
Mm.
Next day gamitin niya manana. Oo. And so happen nga nabuo na na kasi what key ron hindi ko makita ko key bukod ako nga ano do yun ng steel cabinet anak ka ako nga teacher.
Cabinet. Mm.
Hmm, okey.
So ginday sa office di ka naman ka na ginbutang. Ginbubo matanan na ro do laptop sa ako nga table pero bag ka tara na ginbuo.
Mm.
Hmm, siguro hatot anang gisudlan it susi na nga gipamuo nga to.
Yeah, latro susi siguro.
Hmm.
May ako mga imported sabi nga mga ano ng mga sabon,
Hmm.
Mm, mm.
mga dilata, say dawit buo nanda.
Ah, haya buo nanda to, ma'am.
Purposely ra to para may mga guest baga ako may akong mga pa
Ah, pati ra to
Oo.
ano kanda take home.
gali pang ano mananda, mm.
Oo.
Mm, siin nag-agi ro manakaw, ma'am?
Possible.
Siguro hindi na na mabuksan dahil double lock sa main door eh.
Ah, so gin-try nanda dikara mag-agi.
Oo. So ito sa sa bintana gin ranks ano nanda ro steel ano isama nanda ro steel anang uh, ano ra barrier, oo.
Sa bintana. Ginsama nanda ro barrier. Oo, aro
Ag tungtong
Ag may ano ta ngani ito
binta
sanda sa sangka basurahan.
eh, may basurahan, mm, kasi
Bag-o abi ang basurahan
So di ka tayo
oo.
bagong bakay tumungtong
nagtungtong?
Kato gid siguro tumungtong ag
gid dikat. Ay medyo
Oh.
ikarat imo tumakgas.
duda ako medyo maisot man lang kasi
Mm.
Mm,
unga man ama.
Oo.
mm. Okey.
Ah, sige, sige.
Sige, thank you gid, ma'am.
Oh, thank you.
Ah.